Kuan diri ah.
Kato bitaw Katong nag-caretaker diri ba kay nadaghan daw sa nakitaan diri dapit.
Elemento. Mao lagi daw.
Huh?
Muna itong pangitaon mas makita nato sa atong video. Ito na, mga ka-idol. Pag may mahagip yung camera natin, guys, pwedeng mag-comment kayo dyan sa comment section natin. Bro, mag-ingat kayo dyan, bro. Andito kami ni Riddick Ghost TV, mga ka-idol, at si Sardix Ghost TV, guys. Kasama natin ngayon dito sa lugar kung saan, guys, may namataan ditong nakaitim sa ano, guys, sa ilalim ng mga punong kahoy na yan, guys. Kaya ito yung hahanapin namin ngayon, mga ka-idol, no. At yung unahan, guys, doon ako nag-explore noong sa haunted na parke, mga ka-idol. At na-exploran din yun ni Real Ghost TV, mga ka-idol, no. Kaya binalikan namin yung tatlo ngayon ni Riddick Ghost TV at Sardix Ghost TV dahil gusto nilang magkaroon din ng tawag nito, investigasyon dito sa loob ng ano dito, lugar na ito. Kaya pasukin na natin tong lugar na ito na may nagpapakitang itim na iwan ko kung elemento ba o engkanto, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol. So kasama natin si Riddick TV, guys, at si ano, Sardix Ghost TV. Ayan, mga ka-idol, so dito yung sinasabi nila, guys, na may lumulutang daw ditong nakaitim, mga ka-idol. So susubukan nating hanapin yun, baka makita natin dito. So nakikita natin itong lugar na ito, guys. Ayun oh, ang lalaki ng mga punong kahoy. So doon sa unahan, guys, yung haunted na parke na in-explore natin. Ayun, guys, so medyo nakakilabot dito, mga ka-idol. Ayun oh.
Grabe mga puno dito, mga bro, no?
Oh. <coughs> Dagko kay nig kahoy diri bay kay wala man ni ginapaputol gud. Ginabawalan sa kuan ba. Kay makatabang man pud ning mga ingon ani nga kahoy gud mo nang wala siya ginapaputol. Hantod nga nanay istorya nga naday mga kuan diri ah.
Kato bitaw Katong nag-caretaker diri ba kay nadaghan daw sa nakitaan diri dapit.
Elemento. Mao lagi daw.
Muna itong pangitaon mas makita nato sa atong video. Ito na mga ka-idol. Pag may mahagip yung camera natin guys, pwedeng mag-comment kayo dyan sa comment section natin.
Mga idol, ah. Ang collaboration ko mga idol. Dito si Survival, inuulit ko. Si Rubik TV. Rubik TV na pala ang ano no? Si Rubik ilang ghost. Ano kayo guys, comment kayo mga idol, ha? Mayroon tayong dagat mga idol.
Bro, mag-ingat kayo dyan bro.
Ito, puntahan natin dito mga idol.
Bro, ingat, ingat yan.
Tingnan natin mga idol, isang ilog. Mga idol. Ano, mga idol. Ang laki. Laki, laki mga idol. Grabe. Meron talaga nakatira dito mga ano ba, o mga diwata, gano'n. Meron dito.
Ano guys. Medyo malawak yung ano dito. Mga ka-idol no. Ito na i-zoom. Zoom natin. Zoom in natin guys. Ayan. Okay ka lang dyan bro.
Okay lang bro.
Wala ba kayong nararamdaman dito? Ano yung pakiramdam bro?
Iba yung pakiramdam ko bro.
Ha?
Iba.
Iba yung pakiramdam dito, di ba? Mainit yung katawan mo kahit malamig yung panahon.
Umuulan kasi bro.
Kasi nga bro,
May umuulan bro. Lumabas sila bro.
may nakikita kasi dito bro.
Parang lumutang sila eh.
May nakakita ng maitim daw dito bro ba na ano.
Meron daw?
May blusa daw na nakaitim dyan na lumulutang bro ba. Pero ewan ko kung makikita natin. So yun yung sabi nila eh.
Kaya pala iba yung pakiramdam ko dito bro. Mga idol, meron daw sila na ano dito. Napansin o nakita daw. Napansin.
May nuno dito bro.
Ano dyan?
Ayun o.
Uy, may ninuno pala dito mga idol. Oh. May nakatira dito dyan bro.
Ha?
May nakatira dyan.
Siguro.
Oh. Tabi-tabi lang po ha. Ito lang kami. Nagba-vlog lang po kami dito. Ayun mga idol.
Mga ka-idol, pag may nahagip yung camera natin, pwede kayong mag, ano dyan, sa comment section natin.
Ang puno mga idol. Oh. Ang laki. Ang puno lang mga idol para ano ba?
Ayun guys, malapit na tayo sa, ayun yung parke guys oh.
Tabi-tabi.
Makikita natin yan mamaya mga ka-idol. Malapit na tayo sa lumang parke guys. Ayan yung malaking kahoy guys oh. Ayan, napakalaking kahoy guys.
Tingnan natin mga paligid natin mga idol. Baka makapak tayo ng ano, may nakatungko. Tingnan tayo dito mga idol kasi sobrang kadelikado dito. Ano mga idol ha? Ano tayo nagtago mga idol? Kasi ano yung mga idol? Si Rudy ba? Yun. Si Rudy. Yung mga idol. Yan. Ano dito bro? Para ano, parang ano, ang kayanan o ano lang, tambayanan. Idol, ano ito? Wala na tayo mga
Bro, lay kayo dito bro. Ito yung sinasabi kong lumang parke bro.
ano ha? Pwede, pwede. Ito yung mga tao dyan. Nagko ganit.
Ayan guys, pagmasdan natin yung kasama natin mga ka-idol. Pagmasdan natin sila. Subukan natin kung may susunod ba sa kanila mga ka-idol, no? Ayan guys. Kasi itong lugar na to mga ka-idol, ang dami talagang kababalaghan dito mga ka-idol. Marami talaga. Ayan, shout out kay Farmers Vlog dyan.
Ano yung mga idol nila?
Itong lugar na to mga ka-idol, maraming ano dito, kakaiba. Ayan, lumakas pa yung ulan guys.
Ito na yung lumang parke mga ka-idol. Ayan, medyo lumakas pa yung ulan. Ayan. Bro, hali kayo dito bro. Bro, ito yung na-vlog ko last time. Lumang parke. Ayan guys. Oh. Guys, sa ano, sa video ni ano Farmers Vlog mga ka-idol, nakita natin yung tawag nito, yung nakaupo dyan na black lady dyan sa duyan na yan guys, no. Bro, dito nakaupo yung black lady bro.
Dito.
Oh, dyan eh. Yan, kung nandito kayo, pwede kayong ano, magparamdam sa amin. Pwede yung pagalawin yung ano, mga duyan na yan.
Dito yung nakaano sa ano bro, yung black lady bro.
Oh, black lady dyan nakaupo. Nakita sa ano, video reaction.
Yes.
Ano yun? May nakatayo na nakaputi doon.
Saan? Ayun bro. Yung paligid idol ah. Yung paligid natin idol.
Umuulan na bro.
Oh, grabe ulan bro. Ang lakas.
Lakas ngayong ulan eh.
Oh. Grabe.
May nararamdaman kayo. Parang may boses dyan.
Oh. Lakas ang ulan bro, mga idol. Lakas talaga. Oh. La. Oh. Oh.
Ha?
Oh. La, la, la.
Ayan bro.
Malayo lang tayo bro ah. Malayo lang kami mga idol. Biglang gumalaw.
Paramdam nga sila guys oh.
Oh.
Wala namang tao dito. Tayong tatlo lang dito eh.
Grabe bro.
Ayan bro. Gumalaw.
Oh.
Ito yung sinasabi ko sa inyo bro. Na may nagpaparamdam talaga dito.
Ibang ulan.
Wow, lumakas pa yung ulan guys.
Ang ulan mga idol, kung napansin namin mga idol,
Napapansin nyo mga ka-idol.
kaya ngayon ito, umuulan
Ayan, guys, parang may mga anino ako nakikita dito, mga ka-idol, no?
Bro.
Bro.
Ito talaga bro, na may nakaano dyan.
Oo.
Oh.
Ano pakiramdam mo? Meron talaga, di ba?
Oh, meron talaga.
Oh. Ito yung nakikita nila guys sa video ko na gusto nilang patunayan mga ka-idol.
Oh, legit, legit talaga bro.
Kaya yun, napatunayan nila mga ka-idol na gumalaw talaga eh. Malayo lang kami kanina mga ka-idol.
Malayo lang kami eh. Iba parang isang ano lang, isang dupa, ay, dalawang dupa.
Oh. Muna akong gingon sa inyo apart na gi-explore na ako diri ah.
Sabi mga idol, ang lakas ng ulan. Basa yung ano, gamit.
Ang lakas ng ulan eh. Ah, lumakas pa yung ulan lalo guys, yung lumapit tayo dito. Oh.
Oh, ang lakas eh.
Tsaka gumalaw talaga siya guys oh.
Sabi. Sabi mga idol.
Grabe, lumakas pa yung ulan mga ka-idol.
Sabi mga bro.
Ha?
Sobrang lakas. Pasilong tayo, pasilong kami dito mga idol oh. Yung sa puno. Para hindi mabasa.
Pwede tayong sumilong doon guys oh. Doon sa unahan. Ha?
Tulong ka.
Saan?
Tulong ka.
May ano dyan? Ah, doon na lang oh. Dito sa saan yun? Dito. Grabe guys.
Mga idol. Silong kami.
Ayan oh. Tingnan mo bro.
Ha?
Gumalaw pa rin oh.
Lah, gumalaw pa rin oh. Hindi, ano bro. Yung mga idol oh. Oh. Gumagalaw pa rin siya idol.
Silong tayo. Magpapaalam na tayo. Sa ulan eh.
Lakas ng ulan. Hindi.
Ayan guys. Hanggang dito na lang muna yung eksplorasyon namin guys. Kasi umuulan talaga. Ayan. Lumakas talaga yung ulan paglapit namin doon sa lumang parke guys. At nakikita naman natin sa video natin talagang gumalaw yung ano guys. Gumalaw yung duya na yun. Kaya ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po sa inyong lahat.